Magandang araw! Ngayong araw ay tatalakayin natin ang konseptong pangwika. Ayon kay Noam Chomsky, ang paggamit ng wika sa pakikipagtalastasan o pakikipag-usap sa kapwa ay isang katangiang unique at natatangi lamang sa isang tao. Ang pagkamalikhain ng wika ay makikita sa kakayahan ng tao lamang at wala sa iba pang nilalang tulad ng mga hayop. Nagagamit ng tao ang wika upang makapagpahayag ng kanyang karanasan, kaisipan, damdamin, hangarin at iba pa, at iba pa batay sa pangangailangan at sa angkop na sitwasyon o pagkakataon. Kaya naman, kaya naman, masasabing ang wika ay natatangi lamang sa tao at hindi sa iba pang nilalang. Meron tayong tinatawag na unang wika. Pag sasabihin natin unang wika, ito ay ang tawag sa wikang kinagisnan mula pagsilang at unang itinuturo sa isang tao. Tinatawag din itong katutubong wika. Pwede ring mother tongue, arterial na wika, at kinakatawan din itong L one o yung tinatawag na language one, unang wika. Sa wikang ito, pinakamataas o pinakamahusay na naipapahayag ng tao ang kanyang ideya, kaisipan, at damdamin. Then meron din tayong tinatawag na ikalawang wika. Ang ikalawang wika, habang lumalaki ang bata, ay nagkakaroon na siya ng exposure sa iba pang wika sa kanyang paligid. Mula sa salitang paulit-ulit niyang naririnig, ay unti-unti niyang natutunan ang wikang ito. Hanggang sa magkaroon siya ng sapat na kasanayan at husay rito at magamit niya rin sa pagpapahayag at sa pakikipag-usap sa ibang tao. Ito na ngayon ang kanyang pangalawang wika o yung tinatawag na language one. Ah, language two rather. Meron din tayong tinatawag na ikatlong wika. Sa pagdaan ng panahon ay lalong lumalawak ang mundo ng bata. Dito ay may iba't ibang wika pa siyang naririnig o nakikilala, na kalaunan ay natututunan niya at nagagamit sa pakikipagtalastasan sa mga tao sa paligid niyang nagsasalita din ng wikang ito. Nagagamit niya ang wikang ito sa pakikiangkop niya sa lumalawak na mundong kanyang ginagalawan. Ang wikang ito ang kanyang magiging ikatlong wika o yung tinatawag na Lengguwahe three or Language three.
Meron tayong tinatawag na monolingualismo. Ang monolingualismo ay tawag sa pagpapatupad ng iisang wika sa isang bansa. Iisang wika ang ginagamit na wikang panturo sa lahat ng larangan ng asignatura. May isang wika ding umiiral bilang wika ng edukasyon, wika ng komersyo, wika ng negosyo, at wika ng pakikipagtalastasan sa pang-araw-araw na buhay. Bilingualismo. So, ayon kay Leonard Bloomfield, isang Amerikanong linguista, ang bilingualismo ay mga ay ang paggamit o pagkontrol ng tao sa dalawang wika na tila ba ang dalawang ito ang kanyang katutubong wika. Dagdag pa ni John McNamara, isa, isa pa ring linguista, ang bilingual ay isang taong may sapat na kakayahan sa isa sa apat na makrong kasanayan. Um, kinabibilangan nito ng pakikinig, pagsasalita, pagbabasa, pagsulat sa, ipa, sa isa pang wika maliban sa kanyang unang wika. Then, pinabulaanan naman ni Oriel Weinrich, isang linguistang Polish-American, ang paggamit ng dalawang wika na magkasalitaan ay matatawag na bilingualismo. At ang taong gagamit ng wikang ito ay tinatawag na bilingual. So, bilingualismo sa wikang panturo. Makikita sa Artikulo labing lima, Seksyon dalawa at tatlo ng Saligang Batas ng taong labing siyam pitumpu't tatlo ang probisyon para sa bilingual o pagkakaroon ng dalawang wikang panturo sa mga paaralan at wikang opisyal na siyang iiral sa lahat ng formal na transaksyon sa pamahalaan man o sa kalakalan. Then, dadako tayo sa multilingualismo. Dahil sa napakaraming wika na umiiral sa ating bansa, ang Pilipinas na ata ang maituturing na multilingual, kaya't nahihirapang umiral sa atin ang sistema ng pagiging monolingual. Ang Pilipinas ay isang bansang multilingual. Mayroon tayong mahigit isang daan limampu na wika at wikain. Kaya naman, bihirang Pilipino ang monolingual. Karamihan sa ating mga Pilipino ay nakakapagsalita at nakakaunawa ng Filipino, English, at isa o higit pang wikang katutubo o wikang kinagisnan. Okay. Then, madako tayo sa tinatawag na Mother Tongue-Based Multilingual Education or M T B M L E.
Pinatupad ng DepEd ng K twelve curriculum ang paggamit ng unang wika bilang panturo, partikular sa kindergarten, grades one at hanggang tatlo. Mas epektibo ang pagkakatuto ng bata kung ang unang wika ang gagamitin sa kanilang pag-aaral. Base sa pananaliksik nina Dutcher at Tucker, napatunayan nila na ang bisa ng unang wika bilang wikang panturo sa mga unang taon sa pag-aaral. Mahalaga ang unang wika sa kanilang pagtuturo ng pagbasa, sa pag-unawa ng paksang aralin, at bilang matibay na pundasyon sa pagkatuto ng pangalawang wika. Sa Filipino at English, ayon kay Pangulong Benigno um, um, Aquino the third, we should become trilingual as a country. Learn English well and connect to the world. Learn Filipino well and connect, and connect to our country. Retain your dialect and connect to your heritage. So, ano nga ba ibig sabihin nun? Kayo na po.